Hello, what's up, guys? Welcome back sa ating YouTube channel, BAY KOKOY TV. So nagtataka kayo, guys, kung bakit ngayon lang tayo naka-upload, guys. So ngayon lang tayo nagkaroon ng wifi, guys. Kasi ano, dito sa amin talaga walang kasignal-signal, kaya pasensya na, mga kabay. Hindi tayo nakapag-upload ng ilang buwan. So sa lahat po nagtatanong sa akin sa comments po doon sa mga tutorial ko po sa pagbablog ko sa South Korea, pasensya na po kayo, di ko kayo lahat na nare-replyan. So nagbago na po kasi yung ano po ngayon kasi 2024 na. Every year iba-iba po yung mga requirements na pwedeng gamitin para makapunta po ng South Korea para makapagtrabaho ng seasonal worker. So sa sitwasyon namin, sa kapatid namin na nasa South Korea, so nag-apply kami ng dalawang beses, farming at saka fisheries. Noong 2023, yung pag-uwi namin, March 2023. So mga May, nag-apply kami ulit ng fisheries kasi ang fisheries kasi doon start ng September to January, hindi kaya October to January. In-apply kami sa kapatid namin, so sa awa ng Diyos di kami natanggap. Tapos in-apply kami ulit sa farming. Sa farming, mga guys. Di pa rin kami natanggap. So baka ngayong 2024, guys, pag in-apply kami ulit, baka maswertehan na tayo, makabalik tayo. So pasensya na po sa lahat ng nagtatanong sa akin na hindi ko marireplyan po yung mga tanong nyo dun sa comments sa YouTube channel ko sa tutorial bilang isang seasonal worker papunta ng South Korea. So hindi ko talaga, ina-heart ko na lang po dahil kasi mahirap na mag-comments doon na kasi papabago-bago yung mga requirements po dyan every year. O, depende na lang po kung ganun pa rin ba. Kasi 2024 na po ngayon, baka may nagbago doon sa mga requirements na hinihingi po nila. So guys, to this video guys, samahan nyo kami guys dito. Nanguha kami ng seashell. <laughs> Way sudan guys, mangulam. Malakas yung dagat, guys. Kasi yung asawa ko, guys, oh. So ayan guys, yung nagkukuha namin, guys. Kita nyo naman. Ayan. Ganito, guys.
So mga ganito guys, oh. Yan, mga shell to guys. Parang bato lang guys, ayun oh. Kala mo mga bato pero may laman guys. Kita niyo naman may laman yan. Yan. Yan ang pinapanguha namin dito mga kabay. So mahirap lang kunin kasi parang bato, hindi mo nakikita ng maayos. Ayun yung anak ko guys, oh. <laughs> Nakasandal na sa ano mga kabay. <laughs> Sa may puno. Pagod na siguro mga kabay. <laughs> Ayun. <laughs> Ano, dyan ka na lang. Dyan na lang daw si Chelsea. Hi! Bye-bye! Yan, yan. Yan si Chelsea mga guys sa vlog namin. Ha? Malaki na guys, oh. Tayo ka nga anak. Tayo. Ayan yung bata mga guys sa vlog. <laughs> Malaki na mga guys. 3 years old na. <laughs> Ayan siya, oh. Nasa puno. <laughs> Wala, uwi na kami. Ito yung anak ko isa. So, nanguha kami ng sea shells mga guys. Paano ba natin makikita yung sea shells dito? Eh, puro tuod to nandito. Ayun, oh. Ayan, puro bakawan. So guys, hanap tayo. Mahirap lang kasi maghanap guys. Ito na lang aming video guys. Huwag kalimutan mag-like and subscribe by Kokoy TV.